Yan po guys, magandang tanghali. O good morning pa. Alas 10 pa lang po, mahigit. O mga 10:30. Tayo i-testing ulit. Baka sakaling makakaputok ng maganda. Sana po yung makaputok tayo ng maganda ngayon. Kahuli tayo ng malalaki. Ayan. Good morning po sa aking mga subscriber, mga viewers. Good morning. Mga silent viewer, good morning po. Kumusta po tayong lahat? Aray ko. Yan. Hanap-hanap tayo ng bulig. Malimit ngayon, labo ang ilog dahil maulan na. Pero dito medyo linaw pa. So paano po, stay tuned lang at ay hanap ng ating pipestuhan. Yeah. Titestingin lang natin, parang mababa ang tapon ng ating ano. Parang ayos naman. Kaso malapit ang binarilan natin. Ah, lapit lang. Yan guys, oh. Tilapia. Unang huli lang mga kahangin. Maliit, testing lang. Pero pwede naman, 3 fingers na. Pwede na yung ulam. Gitnang gitna. Yan guys, oh. <clears throat> Yan guys, kahuli na tayo. Ang ganda naman, gitna. Thank you Lord, thank you po. Abang-abang ulit. Guys, tilapia, tilapia. Pangalawang huli po. Yan guys, pangalawang huli natin to. Hirap kuhanin dahil bagin. Pero malapad-lapad na rin. Oh, baba pa ng putok ah. Yan guys, ang baba. Mahahalit na. Pero okay lang, hindi naman nahalit. Yan guys. Pangalawa. Guys, oh, tilapia ulit. <clears throat> Tilapia ulit. Sana makapal ang tama. Sana maganda ang tama mo para hindi ka mahalit.
Yan guys, oh, maganda-ganda na. Oh, 4 fingers na. Thank you po, thank you. Oh, nipis pala ulit ng tama. Nipis ng patama natin ah. Ah. Mistake. Ang gana tapon ng bala nun. Bakit gayon? Di man lang natakot ah. Ating binaril. Ayan guys, di natakot ang binaril natin. Bala tayo ng iba. Ganun. Hindi umalis. Mapuputokan pa natin ito. Hindi umalis eh. Chill chill lang. Hindi man lang natakot. Ano? Ano? Sala pa rin. Sala pa ulit. Dalawang putok, hindi man lang tumama. Sana umabot guys. Pero doon tumama. Hindi ko lang alam kung umabot. Umabot ka. Ay, umabot. Yan guys, umabot. 3 fingers. Parang maliit pa. Maliit pa sa 3 fingers.
Umabot na naman. Three fingers, maliit pa. Maliit pa sa three fingers. Maliit pala. Kala ko malaki. Kaya binanatan kita. Liit mo pala. Nako, pingkot ang bala. Babaw pala ng tapat na yun. Hehe. Yan guys, so, apat na piraso na. Po guys, punta tayo sa malaking ilog. Dumaan tayo dito, may huli na tayong apat na piraso. Baka madadagdagan pa. Lipat tayo sa malaking ilog, sana hindi labo. Testing lang, pag labo, uwi na rin tayo. Dito na tayo magtsatsaga-tsaga. Yan po guys, medyo kulabo pero kita naman. Kaya tsatsaga-tsagain natin, baka sakaling makakakita tayo. Baka sakaling makadagdagan pa itong nahuli natin. Ganda. Gandang tingnan. Ay. Ayun guys, umabot. Buti tumama. Ah, napindot ko na agad. Buti tumama. Thank you po, thank you.
Guys, dublihan natin. Para sigurado. Baka makawala pa. Sabit eh. Oh. Hindi ko alam kung maganda ang tama. Maganda ba ang tama? Dublihan na natin. Dublihan na natin para sigurado. Tala. Babala ulit tayo. Baka mapigtas pa. Sayang naman. Sigurado na itong laki. Sabi naman, hindi makita. Para sigurado. Para sigurado tayo. Dalawang tumama sa iyo. Ah, gamit. Guys, di natin matanggal. Yun nga, nahalit na. Oh, sabi na eh. Mahahalit. Mahahalit. Nahalit nga, buti na lang.
Guys, di natin makakuha ah. Di natin makuha. Oh guys. Wow, lalim. Basa. Yan na, basa na. Kuhanin na natin. Oh. Lalim. Lalim guys. Basa. Basa ang bayag. Ah. Dami naman tayong bala dyan. Isda lang ang mahalagang makuha. Ay nako, basa tayo. Yan guys oh. Oh. Taba. Thank you po. Oh, wala. Oh, tumama. Hindi tumama. Sayang. Guys, patay. Comatose. Sabog ang dugo. Yan guys, comatose siya. Ganda ng tama niya. Tagal natin bago makakita. Ano, batok na batok guys. Yan guys ah. Thank you po, thank you. Thank you Lord. Thank you po.
Guys, tilapia. Hindi siya nakadagos eh. Ang ganda ng tama. Thank you po, thank you Lord, thank you po. Itong pa isa-isa lang kung makakita tayo, pero maganda na. Yan guys, ang taba. Thank you po. Taba niya. Mataba. Thank you po. Yan guys. Wala kung pampito yata itong piraso. Yan o, huli natin. Thank you po. Inom tayo. Guys, bababa tayo dito. Baka makakakita. Main. Yan po guys, wala na tayong mapansin. Siguro uwi na tayo. Maaga pa, uwi na lang tayo. Kasi may gagawin pa rin po tayo. Magkakana pa tayo ng ating panghanap buhay. Ito lang po huli natin. Doon ko na lang pakikita sa bahay. 7 piraso. Pero may dadaanan pa rin tayong ilog dito. Pag nakakita tayo, makakapatok pa rin siguro. So paano po? Uwi na tayo.
Yan po guys, umuwi na tayo. Ito ang huli natin, no? Dito, no? Yan po, 7 piraso. Ang gaganda naman. Ang ulam na. Yan, ang ating huli ngayon mga kahangin. Thank you po sa blessing. Salamat po. Kahit pa paano may pangulam na. Thank you po.